Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power, because together we are stronger. DJ Bobo Remix.
Hi guys! Welcome back my YouTube channel, Princess and Mama Vlog. So ayun guys, gagawa lang tayo ng short video. Ayan, nagpapasalamat tayo dahil tayo ay required na. Ayan, pwede na tayong mag-apply ng join button for membership. Ayan, maraming salamat. At so ngayon guys, ang aking gagawing video ay short lang para sa aking join button membership. Ito yung aking tinatawag na join button for a cause. Ayan, join button for a cause para sa aking papat mama na nasa bukid guys. So sana guys ay sa mga meron dyan, ayan, pamember na kayo sa aking YouTube channel. At kahit wala kayo sa aking live stream, pag ako'y nag-live stream ay ibababa natin ang inyong bahay. So, yung pamember nyo guys, ay pwede kayong mamili lang doon. Merong 49, 79 at saka 99. So, ayan. Yung aking malilikom sa aking join button for a cause ay uunahin ko muna yung aking papat mama na nasa bukid guys. So, ayan. Unang-una ay gusto ko magpasalamat kay Lord. Ayan, kay Lord at saka sa Team Repsol. Ayan, kay Pinoy Biker Italy, kay Ma'am Kamahalin at saka kay Sir Jonathan Sicondes at kay Kuya Neil, ayan, Neil Makalagim, at ang ating secretary na si Inday Palabit Travel Vlog at si mga Kamam Vlog, Sislin Raketera, ayan. At sa mga lahat ng member ng Team Repsol, maraming salamat sa support guys. So ayan, join button for a cause guys para sa aking papat mama. Sana yung inyong tangkilikin yon. Dahil ito ay, yung pagwa-YT ko guys ay isinama ko yung aking mama at papa dahil matatanda na sila. So ngayon ay mag-apply ako ng join button for a cause. Ayan, yun lang masasabi ko sa inyo sa mga mag-afford ng aking join button for membership. So yun lang guys, maiksing video lang to para sa aking YouTube channel na pag-apply ko sa join button na membership. So again, maraming maraming salamat po sa buong Team Repsol, sa lahat ng mga support at sa mga kaibigan ko sa labas na wala sa Team Repsol. Maraming salamat po sa inyong lahat yan guys. Sa mga naging kaibigan ko sa YT.
So, ayun guys, sana ay yung support po sa aking YouTube channel. At sana ay inyong tangkilikin yung aking join button for a cause para sa mama at papa ko na nasa bukid. Yun lang masasabi ko guys sa inyo, yung kahit wala kayo sa aking live stream, ayan, ibababa ko yung bahay nyo. Ibababa ko yung bahay nyo kahit wala kayo. Yun lang yung maisukli ko doon sa inyong pagpapamember sa aking channel para sa aking papa at mama. Ayan, mapupunta sa kanila yan guys. Wish ko rin na makauwi ako sa 2022. Ayan. Maraming salamat guys sa inyong panonood at more blessings sa ating lahat, sa buong Team Repsol. Ayan. Sa ating admin na sa Pinoy Biker Italy, more blessing po. Napakamatulungin yung Secondes family. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang blessed po talaga ni Princess and Mama Vlog dahil sa mga tulong, ayan, sa support sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po talaga Pinoy Biker Italy. Sir Jonathan Secondes, ayan, si Sir Jonathan Secondes po ay talagang nakasupport po yan sa aking YouTube channel para mapagpatuloy ko. Ayan, di na ako ng problema sa load. Eh, maraming salamat po sa inyong lahat ng support sa aming channel ni Princess and Mama Vlog. Thank you, thank you po talaga. Thank you for watching guys. Please support my YouTube channel guys para sa aking papa at mama. Yung sa join button ko guys. So ayun, maraming maraming salamat po.
Mama, at mama, at mama.
Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power, because together we are stronger. DJ Bobo Remix.